Yehey! November one. Kita ko sa November one ay triple. Kaya thank you Lord. Tindahan lang po yan. Iba po yung GCash, iba po yung soft drinks, iba po yung frozen, iba yung school at sa mga chichirya. Sa tindahan lang po yan, triple ang kita natin. Diba? Kaya papapa, thank you Lord tayo. Thank you. Laki na talaga ng ano natin, November one. Ayan, iba-iba po yung lagayan ng aking kaha. And November two, yan, two. Doble ang kita natin dyan. Kaya sobrang thank you po talaga Lord. Di mo kami pinapabayaan sa araw-araw na pagtitinda ko dito. Tindahan lang po talaga yung kita na yan. Kaya nagdoble. May kuta po ako kada araw.
Mercury. Nagbili kami ng gamot kanina sa Mercury. Aran. Kaso lang may problema si Bioflu at nagkaroon ng ano, nagkaroon ng punit. Yan, kita niyo po ba? Ito po. Ito at saka to. Di, di ko napansin yan kasi syempre binibigay lang nila lahat-lahat. Ginaganon-ganon lang nila. Saka bago yung ano nila, oh, lagayan nila ng Mercury. Halos naubos yung pinamili ko nakaraan kaya ngayon nagbili ulit. Ito. Ito, Biogesic, tatlong banig ang binili ko. Na, ang nakalimutan ko ay Neozep. Ang Biogesic ko palang bintahan ko dito ay seven pesos lang. Tingnan natin dito kung magkano yung Biogesic. Ay, sa Puregold pala yun. Sinisipon ako. Biogesic. Um, four twenty-five Biogesic. Kaya ang binta ko dito ay seven pesos. And then, tatlong banig yan, oh. Ito yung isa. Biogesic and then yung Bioflu. Check natin kung baka nagtaas yung mga presyo. Ano. Bioflu, ang bintahan ko sa Bioflu ay ten pesos. And then magkano na ba dito? Bioflu, eight pesos. Tama lang, may dos ako per tablet. Tapos, Saridon, nine pesos ang bintahan ko. Saridon, dito ay magkano to? seventy-five fifty. Divide, divide natin. seventy-five point fifty tapos ten tablet to. Tama lang, nine pesos. Pwede na yan. Tapos, ang Diatabs, Diatabs, ano ba itong Diatabs na to? Ay, eight pesos, tama. ten pesos ang binta ko. ten pesos and ang Buscopan. Ang Buscopan ay mahal pala yung Buscopan natin, no? Kasi may naghahanap rin naman dito, Buscopan. Ang ingay sa labas, ang ingay ng mga bata. Naglalaro kasi sila. Buscopan, one thirty point two five. Tapos ilang piraso? ten. Ay, ten milligram tablet. four tablet lang. Ayun o, four tablets lang siya sa one thirty. Magkano ba? Divide one thirty divide by four is thirty-two fifty ang isa. thirty-five ang bintahan ko sa ano, isang tablet na Buscopan. Tapos yung Alaxan A F R natin ay eleven pesos na bintahan ko, eight fifty ang sa Mercury. And then yung Solmux natin ay thirteen pesos. thirteen pesos ang Solmux and then tama lang. At na, kasi dito nakalagay five plus one. Buy five, get one free. Solmux. Tapos ito Alaxan pa rin to. Ito, Diatabs. And then, ay dalawa pala yung Solmux natin. May kita na tayong ano dyan, twenty-two pesos. Advil natin. Advil, ang bintahan ko sa Advil ay, magkano ba ito isang balot? eighty-seven. Pintahin ulit natin, eighty-seven divide, divide ten. Ma'am, eight, uh, bali nine, kaya tama, eleven pesos ang bintahan ko sa Advil, isang tablet. Kaya yun lang ang ating ano sa Mercury. And then yung sana yung kanina. Ito yung sa Puregold pala kanina. one six fifty-four. Ano na, eh, seven o'clock na sila dumating dito. And then, naiwanan pa si Yakult. Yeah, sampung Yakult, sampung pack. Isang box lang nandito, mga biskwit lang yung karamihan. Kaya, yun lang yung pinadeliver natin. And then, ito yung galing kay Mercury. Mga gamot. Ang ingay dito, pasensya na kayo.